Mga ka-idol, so hingi tayo ng herbal na tinatawag na blue flower o marami na tawag dito. Ah, itong flower na ito ay herbal. Ah, sabi ng mga matanda na ah, gamot daw ng nakagamot ng maraming sakit. So kaya nagtry ako at kumuha dito. Ah, ayan. So, ito na, namitas na ako at para hindi na ako makadayo, ayan. So dito lang pala matatagpuan sa ano, sa Pasig. Ayan. So kung sino nakakaalam nito, so ito po ay pag-alam ko sa mga matatanda, uh, herbal po ito at maraming gamot sa uh, sa katawan tong blue flower na ito. O, o maraming tinatawag nila. So kung kaya, uh, kumuha ako ng hindi lang sa bunga niya, kumuha na rin ako ng buto para magtanim at para hindi pa ako lalayo. At kahit papaano nakakatulong din ako sa nangangailangan kung sa mga nakakilala nito. Dahil ito ay uh, binubuhusan na ng mainit na tubig o kahit isang baso o walong peraso o pitong peraso, isang baso, tapos iinumin sa umaga. So ayan, so maraming ano, so uh, effective po kasi yung ihi ko tuloy-tuloy na po. Yan. So kukuha tayo ng bunga mga ka-idol. Okay, tara, let's go. So ito na, namitas na ako at para hindi na ako makadayo, ayan. So dito lang pala matatagpuan sa ano, sa Pasig. Ayan. So kung sino nakakaalam nito, so ito po ay pag-alam ko sa mga matatanda, uh, herbal po ito at maraming gamot sa uh, sa katawan tong blue flower na ito. O, o maraming tinatawag nila. So kung kaya, uh, kumuha ako ng hindi lang sa bunga niya, kumuha na rin ako ng buto para magtanim at para hindi pa ako lalayo. At kahit papaano nakakatulong din ako sa nangangailangan kung sa mga nakakilala nito. Dahil ito ay uh, binubuhusan na ng mainit na tubig o kahit isang baso o walong peraso o pitong peraso, isang baso, tapos iinumin sa umaga. So ayan, so maraming ano, so uh, effective po kasi yung ihi ko tuloy-tuloy na po. Yan. So ito na yung nakuha ko, yung mga dahon ng blue flower kung tawagin nila. So try na tayo mga ka-idol, mga kaluds, mga kagala. Kukuha lang ako ng pito, ilalagay ko dito. Ah, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito mga ka-idol. So pitong pirasong uh, dahon ng blue flower, tapos isang baso. Kuha tayo ng mainit na tubig, tara. Ayan na.
So ito na mga ka-idol. Palulubugin natin yung dahon hanggang magiging kulay blue. Okay? So ayan na.
Ah, sa labas na.
So hihintayin natin yan. Uh, yung blue niya mawala hanggang magiging blue yung tubig. Saka natin inumin, okay?
Baka sa labas.
So yun na mga kagala. Ayan, naging kulay blue na siya. So inumin na natin. So huwag mo siya mga pati yung dahon. Yung tubig lang. Okay? Kasi yun ang herbal at gamot. Ito na, naging kulay blue na. So inumin natin mga kagala. Ah, mainit. Ah. So parang natural tubig lang. Ah, pero parang medyo may lasa konti, parang gamot. Yan. Kaya hindi ko ma... Kaya inutay-utay ko kasi napakainit mga kagala. Ayan o. Oh. Hindi na lang.
Sarap! Pre, bawal yan. Dapat yung
So yun na, konti na lang. Ah, dahil mainit. Ah. Ah, tapos din. So yun lang mga ka-idol, naubos ko rin. Pwede na. Ah, forty pieces na dahon ng blue flower. Alam ko maraming tawag dyan. So, pwede na sa isang baso, pitong piraso. Yan. Ah, pwede sa umaga. Ah, maging paggising nyo. At kahit mamayang gabi. Yan, pwede yan. Basta tuloy nyo lang hanggat mawala yung ano nyo. Ah, halimbawa may ano kayo, hirap kayo sa pag-ihi. Yan. So yun lang mga ka-idol at maraming salamat. Thank you and God bless po. Please like and share na lang sa mga bagong update ng video. Sana nakatulong yung share ko at sa uh, yung mga herbal na gamot na ito. Sana makatulong po at at makatulong din sa iba. Okay? Thank you and God bless po. Please like and share sa mga bagong update na video mga ka-idol. Thank you and God bless po.